Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, sa ni Francis. Wala kang sakit doktor, wala ka ring engkanto, pero kulam, meron ka. Pa. Pa. Hindi pwede yan? May ano? Okay. Tingnan niyo pa. Laban paper tayo, ha? Alam po. Oh, pakipisil. Oh. Lambot. Tama. Sakit doktor? Ito po yung sakit doktor. Pikit lang po, madam. Ah!
Wala.
Wala.
Wala po.
Alam mo, pinipiga ko?
Apo.
Okay. Yung po nakita ko, wala kang sakit doktor. Wala ka rin engkanto. Oh.
Wala po.
<clears throat> Wala.
Wala.
Wala talaga.
Wala.
Alam mo, pinipiga ko. Oh, ayan po.
Wala nga.
Matigas po yan. Talaga diin na yan. Ito naman po yung kulam. Ayan po. <clears throat> Sige. Uminit. Ha? Uminit.
Masakit lang po.
Sumasakit. Rexum. Puh!
Ayun, aray.
Ayan na.
Sige.
Babae yan. Nasa 57. Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige. Rexum. Puh!
Aray, Diyos ko.
Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa.
Oh.
Sige pa. Sige pa. Nawawala na yung sakit?
Hindi.
Hindi pa rin. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Ayan na po ano ko ha. Huwag mumulat. Oh. Oh. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Bali ito, sir. Magkaiba kasi eh. Okay lang sana kung iisa. Kahit hindi ko naipitan to. Kaya lang iba ang kumukulam dito. Sige pa.
Ah, ah, ah. Ay, Diyos ko.
Sige pa.
Oh.
Kunti na lang, kunti na lang. Kunting-kunti pa. Manika naman ginamit dito.
Taga rito lang, sir.
Tagalabasan no. Okay. Huwag mumulat, Panginoon kong Jesus, sa aking dakila humingi ng basbas sa iyo. Nakitiling kong gumagambala sa babaeng ito, sa ni Patrice Akmek.
Ate, saan yung tubig? May asin na to? Pakinom, pakiubos. Bali, yung tubig ni sir, kumuha ka ng dito na lang, mama. Kumuha ka na lang dyan, ha. Tingnan po ulit natin. O, paulit, paulit. Tingnan natin. Paulit dito. Tingnan niyo po, ha. Tingnan niyo, ha. Yan po, ha. Pakipiga. Lambot. Kabila. Malambot din. Sa doktor, pikit. Oh. Wala.
Wala, wala.
Engkanto.
Wala. Wala.
Wala. Kulam. Oh. Ano po?
Konti.
Konti na lang. Oh. Wala na. Wala na. Ayan po, ah. Okay na po. Maraming salamat. Shoutout kay Roy Ben Capistrano, birthday niya kahapon. Shoutout din kay Brother Rap ng Pandacan at sa dalawang team Apo ng kay Marwin sa mga taga Brunei at saka kay Kent. Magandang gabi.